Andito ako sa palengke, guys. Bibili ako ng nakabili na ako ng bigas, so gulay na lang. So maghanap tayo ng gulay.
Yung iba kasi namamahal sa 80, eh, di, maganda naman ang talong.
Yan lang ang talong mo, te?
Pa?
Yan lang talong mo?
Oo. Hindi ako makabili ng haba eh. Mahal ang haba.
Ano ba yan? Yung walang buto ba yan? O
Oo.
Meron, meron.
Mayroon din.
Ito oh.
Hindi mabubuhay ito kung walang buto.
Hindi, I mean,
Hindi, mayroon talaga na walang buto.
May buto siya.
Maganda to kaysa doon sa
May buto siya pero not totally.
Ito
Ito mi oh.
Wow, English yun ah.
Buto niya oh.
Oo, ganyan lang po. Wala nga yan siyang buto.
Oo, yan, ganyan.
Hindi katulad doon sa mahaba na ano.
Talaga makakapaw yung pag ano, yung buto-buto.
Oo.
Yan, ganda.
Ay, English yun ah.
Oo, sometimes I speak English. <laughs> Di.
Ay, malaki sa suma dyan, malaki.
Sa'yo yan.
Kalahating kilo, te.
Kalahating kilo daw siniguela.
Sarguelas.
Be.
Pwede bang matikim?
Oo, be. Be.
Ito sarguelas, guys.
Yeah. So, magdi-date tayo.
Maano, matamis?
Magkano?
Anong color yung kay kuya, kay ate?
Sa inyo ba ito, te?
Ano ba? Dilaw, dilaw. Dilaw, 25.
Ay, matamis.
Ilan ba? Ba't ito?
Kamais mo?
Mais 25.
Magkano siniguela? Magkano po yung talong mo?
Ah, 21 point.
Talong, te, kalahati lang.
Talong, kalahati na. Kanino yan? Wala. O, lagi, huwag mo muna salin.
Sa mais, magkano sa mais mo?
Ah, 25,000, 25.
Tapos, ano ba yung talong, be, kalahati lang.
Kalahati.
Maliliit lang, be.
Maliliit lang na. What? Wala pa.
Ito na ah.
Sa habang panahon.
Isang daan na lang ah.
Diyan, kuya, kalahati dito, oh.
Ano ba yan?
Ah,
Akin na lang itong bulok.
Init.
Buhay ko ito.
Sa inyo, te, ano?
Kalahati lang dyan, kamatis.
Pangarap ko ang ibigin ka. Okay, tagal ko na.
Magkano naman dito sa tumpok na bell pepper?
Bell, 25. Ito na, ito na.
Ay, si Matias.
Ay, maliliit ba lang?
Ay, magkano ang
Oo.
Benta 1/4. Marami na 1/4.
Luya, 20.
Ano?
Magkano kalahati niyan?
30.
Talong-talong?
Sa inyo rin ba ito
May talong, start ang talong, pritong talong. Nilag. Me! Me, I have a corn. Yellow, white. Ay, white pala. 100.
100?
Hindi, 50 lang.
Kwenta.
Sarap yan. Sa inyo, te.
Anong color?
Ano, ako isang bawas.
Dilaw.
Ilan ba 20 niyan?
Dilaw.
Yan ba kayo Ruby, abigin sa inyo.
Sobrahan mo na kay Ruby.
Ano sa inyo, te?
Ano yon?
Ay, nabayad ka?
Wala pa.
Wala pa raw eh. Wala pa to eh. Wala kaming barya.
Neng, may nabayad ka ah.
Magkano na lahat?
B, compute mo sa'yo.
Saan na yun Saan na yun, be?
Akin na, te. Wala tayo, wala tayo. Sa iba ka na lang magmuna pa tayo, mauubos na kami.
Wala. Ha?
Ito ay kalate 40, saka 30, 70.
Sabi mo 30.
Yung
Ay, yung ano?
30, saka 40, 70.
Sige.
Saka ito ay kalate 100, 170.
Hindi magwawag. Me!
Mahal no?
2.
Kamatis 15, 1 fourth.
Magkano kalahati nito?
100.
Corn!
Kasi sibuyas mo.
21 fourth.
Sandaan yan.
200 ng kilo niya, te.
Kwenta 140.
Kwenta 1 fourth.
Ah.
Kaya mangga?
Mangga 40. Ilang pumili ang bagong pitas.
Magkano lahat?
170.
2 kilo. Ah.
Ah.
10! Get! Come!
170.
Mango. 2 kilos. Damihan mo.
Wala nang mura ngayon. Tao na lang minumura ngayon.
Wala kasi kami barya. Sinuklihan ko. Kami nung train pa.
50, 20. 50. 50.
Isa dito.
Yan, kwinta.
Magkano ulit, wish?
2 kilo, damihan mo. Sige. Sabi mo kay daddy, kay papa daddy. Sino daddy mo?
Anong mangga ito? Pareha.
Magkano dito sa ano nakabalot na
50 pesos po. Ito 20.
ito?
50.
May giniling kayo niyan?
Wala po eh. Didikdikin lang po.
Ah, didikdikin lang.
Okay. Ay, 100 lang balot. Ang tamis ng mangga. Yung mga nagsishake, ang bilis.
100.
100 lang yan eh. May isang kilo yan.
Magkano sa dito? <coughs> Ha?
90, 90 kilo.
90?
Alalahan.
Asukal.
Anong
Wash.
What?
1 kilo. Hi, Tay. Magkano lahat?
Ano? 160.
Andito ako sa loob ng palengke, guys. Ayan. Bibili ako ng ating gawa ko ng ginataan.
Hintayin mo ko, ma'am.
Sa hindi binalatan?
120.
Pwede na to. Lagain tapos lagay sa ref.
Pakilo na dito, te, kung abot ba yan ng ano?
Lahat, lahat na po.
Ah, ah.
Ang sabi. 120 po, ate. 86 po. 80 na lang.
80 na lang. Yan lang ang binalatan yung gulay?
Opo, ito lang. Thank you.
Saan nakabalot yung pakbet?
Pati okra, 25 po.
Ayan, guys. Ay, may ano, uy, dito. Bibili lang ako ng sago. Ma ginataan ako. Ayan. Hanap ako ng sago ditong may kulay.
Ano ma'am, gulay?
Walang sago dito nagtitinda, te? Sago?
Meron po tayo sago hilaw.
Yung decolor?
Po?
Yung may kulay?
Wala po. Ay, yung may kulay po, madam, niluluto nyo bago nilalagyan ng food color. Sana po.
Ah.
Tayo, madam. Puta ko na wala lang. 10 lang ate. Wait lang. 23. Madam, sobra na po. 27 ang binigay niyo. Yes, bossing sa inyo po.
Magkano sa bawang na binalatan?
165, madam, ang kilo. Thank you po.
Isang kilo yung ganyan, isang balot?
Yes. 1 kilo. Yes, gulay-gulay. Bili na po.
Sa talong, magkano naman sa talong?
65 po. Sa inyo, madam, 10 piso.
Yung ano,
Te, 180, te. Te, kalimutan ko naman. 180. Te. 180.
Bili tayo ng chicken. Ako pa yung kanilang mga
Lahat na tayo.
9.
Oh, mayroon na rin sila ditong... Ha? Ah, dito? Akin na. May siniksik ako dyan. Baka malaglag. Oh, malaglag oh. Ipit mo dito. Ayan guys, karating lang namin. Ang init.
Hindi.
Ay!
Yung tayo si Simon.
Nakapamili na kami ng buo pang isang buong linggo, guys. Bigas, manok, gulay. Ayan. Ang ano ba, tilapia, dalawang piraso kay 150. Mahal. Tapos mayroon na rin kaming talong. Tapos nung nagutom kami, kumain ako ng, tawag nito, chicken. Hilaw naman yung chicken, dinala ko na lang. Sayang naman kasi itapon. So, ayan lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta. Shout out dyan sa mga bago kong subscribers. Ayan guys, mag-iwan lang kayo ng bakas at ako'y papasyal sa inyong bahay. Yan lang guys, bye!